Isa sa pinakamalaking pagbabagong idinulot ng mga Espanyol ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Ang ating mga ninuno na dating may sariling paniniwala ay unti-unting yumakap sa bagong pananampalataya. Sa ilalim ng pamumuno ng mga prayle, itinayo ang mga simbahan at ginawang sentro ng buhay panrelihiyon ang mga pista at sakramento. Ang mga santo ay naging mahalagang bahagi ng buhay ng mga Pilipino. Ang bawat bayan ay may sariling patron o patrona na kanilang pinaniniwalaang nagbibigay ng biyaya at gabay sa araw-araw. Sa bawat pista, ipinagdiriwang ang mga santo sa prosesyon at mga panalangin.
Por teus crimes, pecador.
Ang mga kababaihan sa panahon ng Espanyol ay pangunahing nakatuon sa mga gawaing bahay. Bagamat may mga pagkakataon na sila'y pinapayagang makapag-aral, ang kanilang pangunahing tungkulin ay sa pamilya at sa tahanan. Nasa ilalim din sila ng kontrol ng mga kalalakihan at bihirang makilahok sa mga pampublikong usapin. Sa ilalim ng encomienda system, ang mga Pilipino ay sapilitang nagtrabaho para sa mga Espanyol. Ang kanilang mga ani tulad ng abaka, asukal at tabako ay pangunahing kinukuha at ipinapadala sa Europa. Kadalasan, ang mga Pilipino ay naging alipin sa sariling bayan, nagtatrabaho ng walang katiyakan para sa mga kolonyal na Panginoon.
Today, class, so we're gonna talk about communication. In English, how do you say magandang umaga?
Good morning, sir.
Very good. Now remember, communication is important. You can share your ideas and understand one another. In America, we use telegraph and telephone to communicate, to write a letters. Now, let me ask, here in the Philippines, how do you communicate?
Sir, we use letter too, and we talk people in the plaza. Some people also send telegraphs, but not in, but not many.
Exactly. In America, we use telegraph and telephone to write. So, telegraph and telephone will be sent here soon. So you will have a better communication not only in your town but also across the country and every places in the world.
Inay!
Nandiyan na pala kayo, anak.
Inay, Itay, may sulat mula kay Tio Juan, galing sa Amerika. Dumating kanina sa pamamagitan ng post office.
Talaga, anak? Galing sa Amerika? Nasasabik akong malaman ang balita mula sa kanya. Binuksan mo na ba?
Opo, Inay. Sabi ni Tito Juan, mas madali na raw makipag-usap sa mga tao sa Amerika ngayon. Marami na raw silang telepono at may mga radio broadcast na din na napa- napapakinggan nila kahit malayo.
Napakaganda ng teknolohiya nila dito, samantalang nagsisimula pa lang tayo sa paggamit ng telepono at telegraph. Pero sigurado ako na magagamit natin ito sa pang-araw-araw. Ang English rin mahalaga, lalo-lalo na sa pakikipagkalakalan.
Nakakatuwa, ngunit nakakapanibago rin. Hindi ba nahihirapan ang mga kababayan natin sa salitang English?
Oo, ngunit kailangan natin matuto. Mas maraming oportunidad na darating, lalong-lalo na sa mga kabataan. Mas mapapadali ang pakikipag-ugnayan sa Amerika at sa iba pang bansa.
Narinig niyo ba? Sabi nila maglalagay na daw ng bagong linya ng telepono sa bayan. Hindi na natin kailangan mag-antay ng sulat.
Oo nga, mas mapapadali na rin ang pakikipag-usap sa ibang lugar. Kung sakaling pwede na tayo makipag-usap sa mga kaibigan natin na nasa Maynila o nasa probinsya gamit ang telepono.
Ang bilis talaga ng pagbabago. Halos lahat ng bahay mayroon ng radyo.
Sa tingin ko, malaki na rin naitulong ng pagtuturo ng Ingles. Halos, ta- halos lahat tayo ngayon marunong na kahit papaano.
Tama, pero sana habang natuto tayo ng bagong paraan ng komunikasyon, huwag natin kalimutan ang ating kultura at wika. Ang mahalaga, natuto tayo ng bago.
Ang panahon ng Amerikano ay nagdala ng malalaking pagbabago sa komunikasyon ng mga Pilipino. Mula sa simpleng liham, nagkaroon ng telegrapo, telepono at radyo na nagbukas ng mas malawak na ugnayan hindi lang sa loob ng bansa, kundi pati na rin sa ibang mga nasyon. Kasabay ng paglaganap ng Ingles, mas lumawak ang kakayahan ng mga Pilipino na makisabay sa modernong teknolohiya, bagamat may patuloy na hamon sa pananatili ng sariling wika at kultura.
Malapit na ang mga Katipunero. Isabel, kailangan na natin maghanda.
Hangad natin ang kalayaan, Paco. Ngunit, paano naman kung may madamay sa mga pamilya natin? Saan tayo patungo nito?
Hindi ko rin alam. Pero kung mananatili tayong tahimik, walang magbabago. Ang ating bayan ay alipin ng mga dayuhan sa sarili nating lupa. Mga kababayan, araw ng kalayaan ay malapit na. Sa ating sama-samang lakas at tapang, ang mga mananakop ay hindi maghahari sa ating lupa.
Ngunit, General, paano natin sisiguraduhin ang ating kalayaan?
Isang hamon muli, ngunit ang kalayaan ay hindi basta-basta ipagkakaloob. Ito ay maibibigay sa bawat kilo at punyagi. Kung ang mga Amerikano ay magtangkang agawin ito, ipaglaban muli, gaya ng ginawa natin sa mga Kastila.
Paano ito, Mabini? Muli tayong nasakop. Ngunit ngayon, ng mga Amerikano.
Ang kalayaan ay hindi sa labas, mga kapatid. Ito ay nasa ating puso't isipan. Sa bawat hakbang, dapat tayo maging matatag. Ang pakikibaka ay para sa kalayaan ay magpapatuloy. Hindi tayo titigil hanggang sa mga anak at sa susunod na henerasyon ay maging tunay na malaya.
Paano kung matagalan ang ating laban?
Hindi natin nasusukat ang kalayaan sa panahon ngayon, kundi sa determinasyon ng bawat Pilipino. Ipagpatuloy natin ang laban sa edukasyon, sa pagkakaisa at sa pagmamahal sa bayan.
Ang araw ng ating tunay na kalayaan ay darating din.
Ng daan-daang taong pakikibaka sa ilalim ng dalawang makapangyarihang kolonyal na bansa, isinilang ang bagong Pilipinas. Mula sa mga Espanyol na nagdala ng relihiyon, edukasyon at mga tradisyon na bumago sa ating pananaw sa mundo, hanggang sa mga Amerikano na nagbukas ng pinto sa modernong komunikasyon, teknolohiya at ideya ng demokrasya. Ngunit sa bawat pagbabagong dumating, hindi natin kinalimutan ang ating ugat, ang ating mga pangarap at ang ating diwa bilang isang bayan. Sa gitna ng pang-aapi at bagong sistema, nagtagumpay ang mga Pilipino sa pagbuo ng isang pambansang pagkakakilanlan, isang lahing marunong bumangon at lumaban para sa karapatan at kalayaan.